So, yon, magandang araw sa inyong lahat mga katuldok. At ngayong araw nga eh meron akong bisitang hinihintay na galing pa sila sa ano, sa Aklan. Punta nga sila dito sa aking area sa Barangay Patria, Pandan, Antique para kukuha ng aking ano, eto, aking C I. At uh, syempre, hindi maaaring wala silang dalang pasalubong para sa akin. So hihintay natin sila mga katuldok nang sa ganun eh uh, malaman natin kung ano ang dala nilang pasalubong para sa akin. So mga katuldok, uh, dito na nga yung aking bisita. So ayan sila. Uh, may dalang pasalubong. Uh, nanggaling pa to sila sa ano, sa Ibajay, Aklan. So pumunta pa sila dito sa ano, sa Pandan, dito sa Barangay Patria ng Pandan. So tingnan natin yung dala nilang pasalubong. Ano. So ayan mga katuldok ko. Ayan, ito yung ano, uh, dala nilang pasalubong. So, ayan, napakapogi, uh, pasalubong na lalaking labuyo at ito ay hindi na ganun kailap. So ayan, sanay na sanay na talaga ito sa ano, sa tao at uh, napakagaling mag-alaga dahil uh, napaamo niya itong uh, mailap na labuyo. At ang gusto ng bisita ko ngayon ay ano, uh, box type na C I. So ito, may available ako dito na box type. So dalawang, ah, ano pa to? Tatlong box type pa ito. Tsaka dalawang U-type pa ito. So kuha lang ako dito ng ano, ng box type na C I para maibigay sa kanila nang meron din silang magamit sa ano, sa pangangate. Dahil uh, mahilig din silang mangate. So ito, pipili ako dito ng ano, yung ginagamit ko, yung bibigay ko sa kanila. So ito yung bagong gawa ko. Uh, three feet lang ito. At uh, box type yan. three feet yan yung tagaan niya. Uh, bahayan. At uh, ito yung box type na ibibigay ko sa kanila. Ito. So i-ano natin ito. Tingnan natin. So ito yung box type, tapos dagdagan ko na lang ng ano, ng isa pa. Ito, bibigay ko rin to sa kanila. Itong isang one meter na panglatag sa labas, uh, patakir ba. So, ibibigay ko to sa kanila para meron silang magamit ba. So yan mga katuldok, ito na yung box type na C I at uh, dinagdagan ko pa ito ng isang one meter na pataker para meron na din silang magamit na panglatag sa labas ng kanilang katian. At uh, salamat din dahil nakarating sila dito at malayo pa yung binyahe nila. So ayun, ibibigay ko na to sa kanila. Uh, yon mga katuldok, at uh, napakapogi ng labuyo na kanilang dinala dito sa akin. At uh, ito ay hindi na mailap. So ayan, ito ay maamo na. Yan, sanay na sanay na talaga ito sa ano, sa tao. So ayan, napakapogi. So like and share at huwag kalimutang mag-follow para next video ko makita nyo. Ayos.